Ang tagapaglingkod. Ah, hmm, then, yung ituturo ko po yung mga nilagay ko dyan sa ano, ah, orasyon ni Metatron. Tapos, kung paano po siya gamitin. Yung nangyari, ah, kidlat sa luk luklukan ng mga may, nasa luklukan ni Metatron. Huwag yan, Bi. Ganda yan, dibisyonan nyo. Tapos yung kidlat sa paa. Kidlat sa paa ni Metatron. Kidlat sa paa ni Metatron, maganda po din yun. Tapos yung marami akong nilagay dyan eh. Sa mata, sa bibig, mga lumalabas na kidlat sa kanya. Dibo, isama nyo sa devotion nyo po yun. Tapos,
Pwede kaya si...
ano, ah, kasi pag ginamit nyo yun, nasa katawan nyo yun eh, parang lalabas sa katawan nyo. Sa paa ni Metatron, yung kidlat o apoy. Ah, ano siya, pangontra ho yun sa mga masamang espiritu, sa mga espiritu. Matatakot sila nun pag meron ka nun. Ay, debosyon nyo. Tulad nung sinturon niya, tsaka corona. Doon pala matatakot na yun sila. Kung paano gamitin yung sinturon po. Ah, uh, usalin nyo isang beses, ihip nyo sa, da, sa isang, sa palad nyo. Tapos magakmake na may ilalagay ko na sinturon. Ganon din sa corona. Gaganon nyo. Pag ihip nyo sa palad nyo ng pakrus, gaganon nyo. Para may susot kayo na corona sa ulo nyo. Doon, matatakot yung mga sa mga espiritu, elemento, pati mga mangkulam, mambabarang, matatakot din yan sa inyo.
Gusto nila yung kanin, no?
Magdadalawang isip yan siya na
Ang daming kanin dito, oh.
lumaban sa inyo.
Binibigyan po.
Isama niyo sa debosyon yun. Tapos, yung ibang mga pamatay niya, pwede niya yon, pwede niya yung gamitin. Pero nakaktuwa kayo nakita ng elemento, ah, kapre, na nanggagambala sa daan. Pwede niyo yun ihip sa palad nyo. Tapos ibato.
Ganun din sa mga nangyari, aswang, nakita nyo rin may aswang. Isalin nyo sa palad nyo, tapos ihip nyo ng pakrus. Ibato nyo. Tapos, basta magpoder kayo lagi pag gagamit kayo ng ano, ng mga orasyon din, poder, bakod, balabal. Tapos yung corona, sinturon, um, kung ano yung mga depensa nyo dyan, gamitin nyo lagi yon para pang depensa nyo po at safety kayo. Ngayon, mga pagkumbate na kayo. Ganun po, ah, idasal nyo lahat ng depensa nyo para safe kayo lagi. Araw, gabi. Yun yung maituturo ko lang. Sa mga baguhan, ganun po gawin nyo. Kasi mga matatagal, alam naman nila yung mga gagawin nila. Tapos, sa orasyon naman, kahit yung pwede nyo nga yun isulat din sa ano eh. Ah, nangyari, sa malinis na papel, maliliit, tas ilagay nyo sa bao. Yung mga kakayahan ni Metatron. Ilagay nyo sa bao. Kahit ano, basta ano, lagay nyo, pwede yun. Nangyari, ah, kabal. Pwede nyo isulat, tas lagay nyo sa bao, kaya sa mga langisan. Depensa rin yun. Tapos, ah,
Oh.
siyempre yung dasal nyo, dun sa bao pala,
Yung pansine banana.
kung ano yung pinoder nyo, kaninong dasal, mga orasyon yun, yun yung poder nyo. Sa mga nilagay nyo sa bao, kunyari sa langisan, kay San Miguel, yun yung ipoder nyo. Pwede yun. Tapos yung kay, kunyari, kay Metatron din, nilagay sa bao. Kay Metatron yung ipoder nyo, mas maganda po yun. Ano, wala akong ano yung, akin na nga yung ano be. Ay, hindi rito ata. Wait lang ah, yung patingin ba? Ay, nandoon sa ano. Laki na nga yung ano ko la. Yung mga ano ko doon, yung may mga mutya ko na sa may ano. Yung ginawa kong ano, kwintas. Tapos kunin mo yung isang mutya ko doon na kidlat to, yung naka ano doon. Yung malaki, yung nakita mo.
Wait lang ah. Pakita ko sa inyo yung maliit lang kasi yung akin. Tapos, ay may malaki din pala. Huwag yan! Yung mga ano lang, mutya lang la. Hawak mo na nga yun eh. Hindi yan, yung isa. Ganyan din yun la, mga mutya yun la. Hindi naman yan mutya la.
Kasi dapat bago naglab, iniyan mo na yung mga gamit mo.
Hindi kasi nagtanong lang naman to isa si ano eh, si sasabat din to siya eh, no?
Solo.
Ayan la, oh.
Mga iPhone. Solo.
Wala dito. Ito lang nandito.
Oo. Oh. Yung kwintas ko. Saan ko lagay yun? Dito pala.
Ah!
Ito yung akin, no? Ito. Salary sa usapan. Yan. Hindi siya pangil. Parang bilog kasi siya eh. Ito. Ito yung kidlat ko. Tapos ito yung susunod na naging bato. Yan. Tapos ito.
Lalagay mo ito mo sa lababo la, oh.
Sa langgam to eh.
Ito bakla ko.
Yan, langgam. Mutya ng langgam. Tapos ito parang talaba siya. Parang naging bato. Ayan o.
Roblox.
Yung paliwanag ko sa mga orasyon yun ni Metatron, hindi yun sa ano, kidlat na mga mutya. Basta yung ganyan nyo, bago kayo mang ano, sigurado nyo pag lumabas kayo, nakadepensa na kayo ng boom, ano nyo, poder, bakod, tsaka balabal. Ang tatlong depensa nyo po, yan. Tapos bago kayo manggamot, yun muna gagawin nyo. Tapos, sa ibang ano na may nagtatanong sa akin na lumalaban na wala pang debosyon, huwag muna kayong lumaban. Tepok talaga kayo pag, lalo na yung si Risa. Tapos yung iba doon na ano, nagtatanong sa akin, nangihingi agad, wala pang debosyon. Gusto nang lumaban. Kala nyo madaling lumaban sa mga ganyan.
Ano?
Ano yun si... Bubuksan ko na yung egg ko.
Hmm, sige po, hanggang dito lang po. Maraming salamat po mga kapatid. Ano ito yung share ko?
Ano yun, yung paradise? Yung may sun? Hindi, yung egg ko na isa. Hindi daw.
Ano to?
Pag nagtuwad pa mo, bibili tayo niyan.
Ano ba yan?
Mapaayusin mo na lang yung cellphone niya kasi sabi mo magpatalo. Ibigay ko na lang to kaya na mama, Tide.